Ang ganda pala ng salamin ng ano, Gentle Monster. So, nandito tayo ngayon sa Gentle Monster. Tindahan ng salamin with giant over there.
Ayan si ano, si Giant over there.
Oh, diba? Ito oh, namimili ng Giant Monster. <laughs> Oh, ang laki ng paa. Look. Bagay ko. Sugoi, kiring.
OMG, lahat bagay ko.
Bagay ko pa rin. Bagay ko pa rin.
Daddy yo, Bikini Man!
Ano, daddy, oh, bagay ko, oh.
So guys, i-share ko sa inyo kung magkano itong mga salamin na to.
So this is 17,300 pesos.
Ang next naman, how much?
19,000 pesos. 19,000 pesos. Look. This one naman is 16,000 pesos.
Ang ganda!
Tulog na tulog si Gentle Monster. Ayun pa si Gentle Salon.
Okay guys, hanggang dito na lang. Wala akong nabili. Ang mamahal kasi. Bye!